Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-36 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang isang baryang binigay sa akin sa lungsod ng Taguig ng libre. Gayon din sa mga barya at salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Parañaque sa halagang 500 piso. Bago muna ito. Ito ang aking base ng datos sa Numista ngayon. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirekomenda sa mga nanonood ng video ngayon. Ito naman ang aking base na datos para sa mga salaping papel sa Numista ngayong linggo. Ang katangi-tanging baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Taguig ay itong galing Noruega. Makikita sa harapan ang tatlong monogramo ng Haring Harald ng ikalima ng Noruega. Makikita naman sa likuran ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroon pang ibon sa gitnang bahagi ng barya. Ito ay gawa noong taong 1997. Ang denominasyon ay isang korona. Dito naman tayo sa mga salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Ito ang Silangang Caribbean. Makikita sa harapan ang muka, larawan ng muka ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Gayon din ang pawikan at ang ibon. Makikita naman sa likuran, patawad, ang ibon, ang mga isda, mapa ng Silangang Caribbean, isang bangka, at ang Admiralty Bay. At ang huling salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Parañaque nitong ika-15 ng Nobyembre taong 2022 ay itong galing Zambia. Yan, makikita sa harapan ang isang puno, isang agila, at ang sagisag ng Zambia. Makikita naman sa likuran ang isang monumento o estatwa, pambansang asembleya ng Zambia, at isang kalabaw. Dito naman tayo sa mga baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Ito ang galing ng Hong Kong. Makikita sa harapan ang kauna-unahang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang mga karakter na Intsik na mayroong ngalan na Hong Kong.
Ito ay mayroong denominasyong 10 sentimo at ang taon ng paggawa nito ay taong 1955. Dito naman, tutungo naman tayo ng Alemanya. Makikita sa harapan ang isang babaeng nagtatanim ng isang halaman. Ito ay mayroong taon na 1972. Makikita naman sa likuran ang denominasyon nito na mayroong markang D, hindi Denver sa Estados Unidos, kundi sa Munich sa Alemanya. Ito ay galing ng Alemanya na mayroong denominasyong 50 penig. Dito naman, galing naman ito ng Bagong Zelandia. Ito ay gawa noong taong 1978. Makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang isang kiwi na isang hayop na makikita sa Bagong Zelandia. Ito ay mayroong denominasyong 20 sentimo. Dito naman, galing naman ito ng Dinamarca. Ito ay gawa noong taong 1991. Makikita sa harapan ang isang korona, taon ng paggawa at ang ngalan ng bansa. Samantalang sa likuran naman, ito ay isang payak na disenyo na mayroong denominasyong 50 uri na mayroong puso na nakalagay sa itaas na bahagi ng baryang ito. Dito naman, galing ulit ito ng Dinamarca. Ito ay gawa noong taong 1992. Makikita sa harapan ang dalawang puso na nakalagay sa mga sulok ng baryang ito, gayon din sa tatlong monogramo ng kasalukuyang reyna ng Dinamarca na si Reyna Margarita ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang disenyo na nakalagay sa malapit sa gitna ng barya, gayon din sa mga dalawang puso na nakalagay sa mga sulok ng barya. Ito ay isang korona. Dito naman, galing ulit ito ng Dinamarca, gawa naman noong taong 1997. Makikita muli sa harapan ang tatlong monogramo ng kasalukuyang reyna ng Dinamarca na si Reyna Margarita ng Ikalawa, gayon din sa mga pusong nakalagay sa mga gilid ng barya. Samantalang sa likuran naman, makikita naman ang disenyo sa gitnang bahagi ng barya, gayon din sa mga puso na nakalagay sa mga sulok ng barya. Ito ay isang korona. Ito ay galing naman ulit ito ng Dinamarca. Gawa naman noong taong 2002.
Ang denominasyon ay isang korona. Dito naman, galing ulit ito ng Dinamarca. Ito ay gawa noong taong 2001. Makikita sa harapan ang tatlong monogramo ng kasalukuyang reyna ng Dinamarca na si Reyna Margarita ng Ikalawa. Gayon din ang dalawang pusong nakalagay sa mga gilid ng barya. Samantalang sa likuran naman, dalawang pusong nakalagay sa gilid ng barya ulit. Gayon din ang disenyo nito sa malapit sa gitna ng barya. Ito ay 5 korona. Dito naman, galing naman ito ng India. Ito ay gawa noong taong 1988. Makikita sa harapan ang mapa ng India, ang isang gusali, at ang marka ng paggawa nito ay singsing, gawa sa Noida. Makikita naman sa likuran ang sagisag ng India, ngalan ng bansa at denominasyon sa mga wikang Hindi at Ingles. Ito ay 50 paise. Dito naman, galing naman ito ng Malta. Ito ay gawa noong taong 2001. Makikita sa harapan ang sagisag ng Malta, samantalang sa likuran naman, makikita naman ang isang butiki na mayroong nakasulat na denominasyon na isang sentimo. Dito naman, galing naman ulit ito ng Noruega. Makikita sa harapan ang tatlong monogramo ng kasalukuyang hari ng Noruega na si Haring Harald ng Ikalima. Makikita naman sa likuran ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroong nakalagay na ibon sa halos gitnang bahagi ng barya. Ito ay isang korona na gawa noong taong 1997. Dito naman, galing naman ito ng Pakistan. Ito ay gawa noong taong 1987. Makikita sa harapan ang trigo o palay na inilagay sa ibabang bahagi ng barya. Gayon din ang buwan at bituin na nagre-representa sa isang watawat ng Pakistan. Samantalang sa likuran naman, makikita ang disenyo na halos pinalilibutan ng bulaklak na mayroong denominasyong 50 paise. Dito naman, galing naman ito ng Fiji. Ito ay gawa noong taong 1969. Makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang ngipin na may tali na tinatawag na tabuwa. Dito naman, galing naman ito ng Singapore. Makikita sa harapan ang isang fountain at ang isang gusali. Samantalang sa likuran naman, makikita ang denominasyon nito na isang sentimo na mayroong taong 1981.
Dito naman, galing ulit ito ng Singapore. Makikita sa harapan ang isang seahorse, samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang nakapalibot na palay. Denominasyon nito ay 10 sentimo at ang taon ng paggawa nito ay 1970. At ang kahuli-hulihang baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque noong ika-15 ng Nobyembre taong 2022 ay itong galing ng Canada. Makikita sa harapan ang ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1996. Makikita naman sa likuran ang isang polar bear na mayroong denominasyon na $2. At nandito ang aking base ng datos ng mga barya sa Numista ngayon kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandito na lahat ng mga salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Ang pinakamagandang salaping papel sa akin ay walang iba kundi ang 100 kwatsa ng Zambia na gumagamit ng panibagong teknolohiya para sa mga salaping papel. At nandito na lahat ng mga sumusunod. Baryang isang korona ng Noruega na ibinigay sa akin sa lungsod ng Taguig. Gayon din ang mga baryang aking nabili roon sa lungsod ng Parañaque noong ika-15 ng Nobyembre taong 2022. Ang pinakakaaya-ayang disenyo na barya na ibinigay sa akin sa lungsod ng Taguig at ang aking mga nabili sa lungsod ng Parañaque ay itong isang korona ng Dinamarca. Pati rin itong 5 korona ng Dinamarca. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque, gayon din ang isang baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Taguig. Magkita muli tayo sa ika-37 kabanata ng Barya-Barya Papel-Papel.